Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang susunod na nga na po si DeMarcus Cousins kay Dwight Howard sa Pilipinas. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang update patungkol sa binubuong bagong Big three o Super Team ng Los Angeles Lakers ngayong season. Simula nga po mga katrops nang pumirma at maglaro si Dwight Howard sa Strong Group Philippines ng nagdaang buwan, ay mas lumaki pa nga po ang tsansa na mas dumami pa mga sikat na dating N B A players ang maglaro para sa ating bansa. At mukhang nagkakatotoo na rin naman nga po ito ngayon. Sa katunayan, ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ng Basketball Republic, plano na nga na po ng Zamboanga Valientes na papirmahin sa kanilang lineup ang dating N B A superstar big man na si DeMarcus Cousins bilang import sa kanilang mga paglalarong International League. Bali ilang mga sikat na N B A player na rin naman nga po ang nakuha ng kanilang team ng mga nagdaang taon, kagaya na lamang ng N B A champion guard na si Mario Chalmers. Kaya wag na nga po kayo magtaka kung matagumpay nilang makukuha si DeMarcus Cousins na kasalukuyang naglalaro ngayon sa bansang Taiwan. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa update patungkol sa binubuong bagong Big three o Super Team ng Los Angeles Lakers ngayong season. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, kahit anuman nga pong laki ng ginawang pagbabago ng Lakers ng nagdaang off-season, ay isa pa rin naman nga po silang play-in tournament team. Sa katunayan, kasalukuyan pa rin nga po silang nakaupo bilang ika nine seed sa West, kung saan kakailanganin pa nga po nila makipagsapalaran sa play-in bago sila makapasok sa playoffs. Kaya nag-iisang paraan na lamang nga po ng Lakers para mapalakas pa nilang lalo ang kanilang lineup ngayong season ay walang iba kundi gumawa ng trade para makabuo ng bagong Big three o di kay bagong super team na ipangtatapat nila sa ibang malalakas na koponan sa N B A, especially sa West. Kahit man nga po na ipanalo ng Lakers ang kanilang huling tatlong laro ngayong season, ay malinaw pa rin naman nga po na napaka-inconsistent pa rin ang kanilang lineup since may mga araw nga po na bigla-bigla na lamang silang lumalakas at may araw rin naman nga po na bigla na lamang silang nanghihina at alam na alam nga po yan ng mga fans ng Los Angeles Lakers. Pero sa kabila nga po niyan ay binulgar pa rin nga po ni Jovan Buha ng The Athletic na wala na rin naman nga na pong balak ngayon ng kanilang general manager na si Rob Pelinka na gumawa ng isang major o malakihang trade ngayong season. Sa madaling salita, hindi na nga po kukuha pa ang Lakers ng bagong superstar o bubuo ng bagong Big three at super team gamit ang kanilang mahalagang players katulad ni D'Angelo Russell na isa sa mga parating nakakasama sa mga nagsilabasang rumors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.